Nasaktan ka ba? Are you okay?
Wala ka na bang alam kung hindi saktan si Lilet?
Really, Matty? Siya pa talaga yung kakampihan mo? Ha? I was just trying to push her away para hindi na madagdagan yung stress and anxiety mo. Ayokong nakikita kang nasasaktan ka tuwing nire-reject ka ng mayabang na to na akala mo kung sino.
But you don't have to treat her like that. Pwede ka naman magsalita ng mahinahon.
And what difference does it make, Matty? Ha? Eh kahit naman anong gawin ko, mali pa rin ako sa paningin mo eh. I will never be enough for you dahil si Lilet lang naman yung importante sa'yo. Oh, sige. Total, kinampihan mo naman na siya. Magsama kayo. Ha? Kalimutan niyo na ako. At kakalimutan ko na rin kayo.
Era! Era!
Sana ho hindi niyo na lang ako pinagtanggol para hindi na kayo nag-away ni Era.
Hindi naman pwedeng hindi kita ipagtanggol. Mali naman yung ginawa niya eh. Siyempre, kailangan ko siyang i-correct.
Appreciate ko po yung tulong niyo. Pero ayoko naman po maging dahilan para magkagalit kayo ng anak niyo.
Lilet, anak rin kita. Hindi naman ako pwedeng pumayag na basta ka nalang saktan ng iba.
Sana huwag mong isara yung pintuan para kay Meredith. Sana bigyan mo siya ng pagkakataon para mapatunayan sa'yo na pinagsisisihan niya ng lahat ng nagawa niya. I, I'm just asking you to give her the same chance that, that you gave me.
Kung magkakasundo kayo at gusto mong makasama si Attorney Mer, hindi ako tututol.
Mabuting tao ka, attorney. And it's very easy to see that you have a good heart. Kaya imposible na hindi nanghihinayang nung nanay mo for leaving you.
Pero si Meredith, maaring sinilang ka niya, but she was never a mother to you.
You ruined everything for me. That's why hindi na ako nagsalita nung nalaman kong anak ka ni Matty eh. Kasi ayokong sirain mo pa yung pamilya namin.
Anong sabi mo? Matagal mo nang alam na anak ako ni Attorney Mir, pero tinago mo sa akin yun?
Thank you po sa concern niyo, ah. Pero para po sa ikabubuti ng lahat, huwag na lang po natin ipilit na mabuo pa tayo ulit. Wala naman po kasi nung iniwan niyo ko, nagkaroon na po tayo ng kanya-kanyang buhay. Masaya na po ako sa feeling ng tinang ko. Alam ko po na masaya rin po kayo sa feeling ni Aaron bago pa ako nakagulo sa inyo.
Pero Lilet...
Huwag na lang po natin gawing mas komplikado pa yung sitwasyon. Ituloy na lang po natin yung kanya-kanya nating buhay. Ituon nyo na lang po yung pagmamahal at atensyon nyo kay Ira. Ganun din po yung gagawin ko sa tinang ko.